Arestado ang dalawang lalaking sangkot sa rent-tangay modus sa Santo Tomas, Batangas. Nasa frontline na balitang yan si Ian Suyu.
Madaling araw nitong Biyernes nang arestuhin ng dalawang lalaking ito sa Barangay San Isidro sa Santo Tomas, Batangas. Kinilala silang sina Robert Baligwat at Leonardo Dayo na dalawa raw sa pinaka-wanted na carnapper sa probinsya. Ayon sa Santo Tomas Police, unang ikinasa ang operasyon laban sa mga suspect matapos ireklamo ng ilang biktima ng rent-tangay scam. Sumama pa sa operasyon ng ilang biktima para ituro ang mga nanakaw na sasakyan.
Positively identified naman noong complainant itong kanyang Nissan Urvan. Although pinalitan na ng plate numbers, kaya lang meron siyang mga marking na siya lang ang nakakaalam.
Modus daw ni Baligwat at Dayo na magrenta ng kotse, i-duplicate ang susi at saka babalikan ang target nilang sasakyan para tangayin.
Babalik nila ito sa owner ng rent-a-car. Then, naka-install na sila sa loob ng GPS at imomonitor na lang nila kung saan ipapark itong sasakyan. Once na nakita nila, walang nakabantay, agad-agad nila itong bubuksan at itatakas nila.
Kapag nanakaw na, agad nila itong papalitan ng plaka para hindi madaling matunton ng may-ari at ng mga pulis. Nang buksan ng isa sa mga nakaw na sasakyan, tumambad pa sa mga pulis ang sari-saring plaka at mga peke umanong rehistro. Kasalukuyang nakakulong ang dalawa sa custodial center ng Santo Tomas Police. Nahaharap sila sa patong-patong na kaso. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.